Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni uh, dating N I C A Director General uh, Alex Paul Monte, Ag, uh, Monteagudo. Isang P M A General ito, I think uh, Police Major General bago siya nag-retire. Uh, siya ang N I C A Director General panahon ni P R R D. Tungkol ito sa pensyon. Yung statement, nag-react siya sa statement ni Navy Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Active pa itong Trinidad na ito. Sabi niya, pag tumatanggap ka ng pensyon sa gobyerno, it follows na dapat may pananagutan ka sa tinatanggap mo. O, ito. Nag-react maraming P M A generals na retired. Isa ito si General Alex Paul Monteagudo. Sabi niya, what throne are you talking about? We have served sincerely. You are responsible for the people because you are collecting money from the citizens' taxes. And you must fight for the rights and history for the people. You shall not cover up the uh, <laughs> mga magnanakaw daw. Yan. Uh, ito, binasa ko ang mga comments. Paul Sumayo, retired general din ito, kilala ko. I agree with him kay Trinidad, but this also means that those in the active service carry a sacred duty to first of all protect the interest and welfare of the Filipino people, because without them there is no state to protect, just as they stand guard against threat to our national security. Hmm. Isa pang retired general. <laughs> Isa-isahin natin. Ang daming mga uh, ito, Pelisardi, Pelisardo Simoy, uh, engineer, uh, army engineer ito, general. Simoy, sabi niya, he is not worth to be wearing an honored uniform. Duty to the service cannot be compromised and it is not for sale. Marami pa akong unang nabasa, yung mga post ni General uh, Romeo Poquiz. Ang daming mga general na nag, uh, ano doon, binabatikos nila ang A F P ngayon. Uh, itong mga pronouncement nitong Vice Admiral Trinidad at saka yung spokesperson ng A F P, si Colonel <laughs> Padilla. Grabe. So, umangal. Okay. Ito, may, may reaction din ng isang uh, asawa ng P M A R, uh, Class eighty-seven, uh, Colonel Partosa, si Doctor Lorraine Badoy.
Uh, grabe, galit na galit. <laughs> Basahin ko lang ha. I, idiot ka, sir. Ang tinutukoy niya, itong si uh, Rear Admiral uh, Trinidad. Idiot ka, sir, sabi niya. Ang pensyon ay karapatan ng mga sundalong nagsilbi ng maayos at tapat sa Pilipinas. Nagbayad na sila at buhay, buhay nila mismo ang isinugal nila para sa bayan. Hindi porket sumisipsip ka kay Bangag at hindi porket wala kang tapang na lumaban sa pinakamalaking buhaya sa Pilipinas, si B B M mismo at saka si Martin Romualdez, ay kailangang sumipsip din at manahimik ang mga lumalaban para sa bayan na mga retiradong sundalo nating magigiting. At idadanggil mo pa ang pensyon na karapatan nila. Wala ka na rin lang pinagkaiba sa mga kurap na pinagtatakpan ang mga kawatan na sina B B M at Romualdez. Wala kang dangal, wala kang prinsipyo. Katulad ka din nila na mukhang pera at power tripper. <laughs> Nakakahiya ka. Ah, ito, post ito ni Doctor Lorraine Badoy. Galit. Okay, speaking of pension, maraming nag-react yung pinakamalaking labor coalition ng Pilipinas, yung Nagkaisa Coalition. Ito na yung, basta, con- conglomeration of labor groups and association. Binatikos din nila. Huwag niyong gamitin ang pensyon to weaponize yung mga nagsasalita laban sa gobyerno. Hindi maganda yan. <laughs> Sabi, uh, Attorney Sonny Matula, yung presidente ng Nagkaisa Coalition. Salamat po, Attorney Sonny Matula, sir, sa inyong pagdepensa sa mga retiradong sundalo na tinatakot yung <laughs> pensyon nila. But anyway, <coughs> ah, uh, yun namang salita ng A P spokesperson, pag-aaralan pa. Ganon. Pag-aaralan. Kung po pwede. Kaya lang, uh, sabi naman ng Malacanang, bahala daw ang A P. Kung anong desisyon ng A P, kung tanggalin ang pensyon, tanggalin <laughs> ng mga nagsasalita ngayon. Kasi maraming mga retirado na hindi na maganda, ah, hindi na masaya sa nangyayari sa gobyerno. Hmm. Kaya lang, due process, matagal yan bago... Uh, ako, nung una pa akong nagsasalita, itong nag-vlog ako, tinatakot na ako niyan tungkol sa pensyon. Dapat yan, si Macanas, tanggalan ng pensyon.
Wala lang, tinuloy ko lang aking ano. Kasi alam ko, uh, para matanggal aking pensyon, dapat kasuhan nila ako. Hintayin ang final decision ng korte, ibig sabihin ang Supreme Court. So matagal yon. Baka by that time, <laughs> wala na. Kaya wag po kayong mag-alala. Uh, hindi po talaga nila basta-basta matanggalan ng pensyon ng isang retiradong sundalo. It's only a final conviction of the Supreme Court ang makatanggal sa ano. So, magpasalamat tayo kay uh, Major General uh, Romeo Poquiz dahil siya yung parang pinaka-vocal sa amin lahat na <coughs> nag-inisyatibo. Meron na siyang United People's Alliance. May mga continuing protest rally sila at palaging nananawagan ng transparency, accountability, kasi hindi na talaga makaya itong talamak na korupsyon. Niloloko nila ang taong bayan at uh, kailangan nating magsalita. Hindi pwedeng manahimik lang tayo. Karapatan natin yan dahil pera natin yan ninanakaw ng mga kawatan sa gobyerno. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa nami diri sa among area, so maga-spray mi sa among kape. So karon mo na ang itsura sa among kape nga upat na kabulan karong adlaw. So spray lang kay dili sa mi mag-abono kay upat naman siya kabulan. Mao ni ang nauna namo nga tanom nga kape. So ang among tanom nga kape one thousand na ni. So salamat gid sa ug ka- karon gawas sa pag-spray namo sa among kape, so nag-abono pud mi sa among lakatan, putas.
Para di sa dinha. Yan.
So pagatabunan para gyud nga mosuyop ang among saging lakatan. Kining among lakatan two hundred forty ni. So karon kaluoy sa Ginoo namunga na gyud ang among mga lakatan. Padayon mi ani sa pag-abono potas. Ug karon salamat kaayo sa Ginoo ug sa nagasuporta sa among pagpananom sa kape ug sa lakatan. Salamat sa inyo, hinaot nga magpadayon ni nga tabang aron mawas mi sa kalisod.